Magandang araw mga bata! Masaya akong makasama kayo sa ating pag-aaral dito sa DepEd TV. Ako si Sir Gerry Rivas o Teacher Gerry, ang inyong guro sa MTB MLE o Mother Tongue-Based Multilingual Education. At ang aking motto, ikaw at ako, sabay tayong matuto. Bagong araw, bagong kaalaman. Bago tayo magsimula sa ating aralin, siguruhin niyong komportable kayong nakaupo, nakahanda ang inyong lapis at papel, at bukas ang inyong isipan para mas maintindihan nyo ang ating leksyon. O, magkumustahan muna tayo. Alam nyo ba ang kantang Kumusta? Kung opo, sabayan nyo ako sa pagkanta. Kung hindi pa, manood at makinig ng mabuti para masabayan din ang kanta, mga bata. Nararamdaman nyo? Kayo ba ay masaya? Malungkot? Inaantok pa? Kung ano man ang nararamdaman nyo ngayon, sisiguruhin ko na mas lalo kayong mapasaya dahil sa mga inihanda kong mga gawain para sa inyo. Alamin naman natin ang panahon ngayon. Ngayon ba ay maaraw? Maulan? O maulap? Masisilip nyo ba mula sa inyong kinauupuan, mga bata? Tingnan natin kung ano ang panahon ngayon. Nakita nyo na ba? Kung maaraw ang panahon, gawin nyo ito. Kung maulan, ito ang inyong gagawin. At kung maulap naman sa inyong lugar, ito ang inyong gagawin.
Ngayon naman ay magsasanay tayo sa pagbibilang. Subukin natin munang magbilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ngayong tapos na ang ating pagbabalik-aral, handa na ba kayo sa panibagong kaalaman? Talaga? Ngayong araw, tayo ay mag-aaral tungkol sa iba't ibang bahagi ng aklat. Pagkatapos ng ating aralin, gusto kong kaya niyo nang sabihin ang mga bahagi nito tulad ng pabalat, pahina ng pamagat, paunang salita, index, manunulat, at tagaguhit. Okay ba yon? Pero bago natin pag-aralan ang mga yan, natatandaan niyo ba ang ating huling aralin? Tama! Ito ay tungkol sa pagkukwento sa ating sarili at ang ating mga karanasan. Nasubukan niyo bang magkwento tungkol sa nanay niyo, tatay niyo, mga alaga kung meron, o kaya sa paborito niyong pagkain? Magaling! O mga bata, alam niyo ba kung ano ang hawak ko? Ito ay aklat o libro. Subukan natin alamin ang mga bahagi nito. Una ay ang pabalat. Tinatawag itong pabalat dahil ito ang unang bahagi na iyong makikita. Katulad din sa prutas na una mong makikita ay balat nito. Ito ang pinakaharapan ng aklat. Makikita rito ang pamagat ng aklat, ang pangalan ng may akda at ang logo at pangalan ng naglimbag. Ikalawa ay ang pahina ng pamagat. Nakasulat naman dito ang pangalan ng aklat, tagalimbag at ang lugar at taon na nailimbag ang aklat. Ikatlo ay paunang salita. Ito ang nagsisilbing introduksyon o panimulang mensahe tungkol sa aklat. Ikaapat ay index. Isa ito sa mga bahagi ng aklat. Dito nakasulat ang pangalan, mga paksa na nakaayos ng paalpabeto, at ang pahina kung saan ito matatagpuan sa aklat. Ikalima ay ang manunulat at tagaguhit. Ito ang pangalan ng nagsulat at gumuhit ng kwento. Makikita ito sa pabalat at pahina ng pamagat. Yan ang ilan sa mga bahagi ng aklat. Iba-iba ang itsura at laki ng isang aklat. May ibang naglalaman ng aralin, ang iba naman ay mga kwentong babasahin.
Gusto niyong makarinig ng isang kwento? Mayroon akong babasahing kwento para sa inyo. Ano nga ulit ang mga dapat nating tandaan kapag nakikinig ng kwento? Umupo ng maayos, makinig ng mabuti, tumingin sa nagkukwento. Ang kwento natin ngayong araw ay Nagbasa sina Chunu at Munu. Isinulat ni Shantadas Manandhar, ginuhit ni Abin Shrestha, at sinalin sa Pilipino ng inyong lingkod, Teacher Gerry Rivas. Sina Chunu at Munu ay nagbabasa sa silid-aklatan. Chunu, tignan mo itong batang lalaki na umiikot-ikot. Ang larawang ito ay nakatutuwa. Munu, tignan mo itong mga namumukadkad na pulang bulaklak. Chunu, tignan mo itong mga magagandang paru-paro na may iba't ibang kulay ang pakpak. Sa silid-aklatan, mayroong mga aklat na may magagandang larawan. Dito, doon, at kahit saan. Chunu, basahin mo ito. Ito ay aklat na may mga kanta. Munu, basahan mo ako ng kwento. Kwentuhan mo ako ng nakakaantig ng puso. Halika, Chunu, magtabi tayo. Kunin mo itong aklat at kukuha pa ako ng isa. Sabay tayong magbasa. O ano ito? Ang aso at ang kuneho ay papuntang eskwelahan. Tignan mo itong oso na nakaupo sa silya. Mayroon siyang nangungusap na mga mata. Kukwentuhan kita. Alin dito ang gusto mong marinig? Ang kwento tungkol sa kuneho o sa aso? Kwentuhan mo ako gamit ang aklat na may maraming guhit at larawan. Sobrang saya ko rito sa silid-aklatan. Pupunta ako rito araw-araw para magbasa ng aklat. Chunu, tara, mag-uwi tayo sa bahay ng ilan sa mga aklat at kung saan masaya rin nating mababasa ang mga ito. Ang mga aklat ay maaari nating maging mga kaibigan. Magbasa tayo ng mga aklat. Mahalin natin ang mga aklat.
Balikan natin muli ang kwento at sagutin ang mga tanong. Una, sino ang dalawang bata na nabanggit sa kwento? A. Sina Ada at Nat. B. Sina Chunu at Munu. Ang tamang sagot ay B. Sina Chunu at Munu. Ikalawa, ano ang ginagawa nila? A. Nagbabasa ng aklat. B. Nagkukulay ng aklat. Ang tamang sagot ay nagbabasa ng aklat. Ikatlo, saan sila nagbabasa ng aklat? A. Sa silid-aklatan. B. Sa silid-aralan. Ang tamang sagot ay A. Sa silid-aklatan. Ikaapat, anong kwento ang gusto ni Munu na basahin ni Chunu? A. Kwentong nakakatawa. B. Kwentong nakakaantig ng puso. Ang tamang sagot ay B. Kwentong nakakaantig ng puso. Ikalima, ano ang damdamin ang ipinapakita nila sa kanilang pagpunta sa silid-aklatan? A. Masaya. B. Malungkot. Ang tamang sagot ay A. Masaya. Ika-anim, saan daw maihahalintulad ang mga aklat ayon kay Munu? A. Kaibigan. B. Kapatid. Ang tamang sagot ay A. Kaibigan. Salamat sa pagsagot ng aking mga tanong. Naalala niyo ba ang mga bahagi ng aklat? Subukan niyo ngang sabihin kung ano ang bahagi ng aklat ang aking ipapakita. Ano ang nakikita mo sa unang larawan? Tama! Manunulat at tagaguhit. Ano ang nakikita mo sa ikalawang larawan? Tama! Pahina ng pamagat. Ano ang nakikita mo sa ikatlong larawan?
Ang makikita sa ikatlong larawan ay paunang salita. Ano ang makikita sa ikaapat na larawan? Ang makikita sa ikaapat na larawan ay pabalat. Eh, ano naman sa ikalimang larawan? Ang makikita naman natin sa ikalimang larawan ay index. Nakilala mo ba ang mga bahagi ng aklat? Magaling! May iba't ibang bahagi ang aklat. Ito ang pabalat, pahina ng pamagat, paunang salita, index, manunulat, at tagaguhit. Meron akong kaibigan na mahilig magkwento. Isa siyang magaling na aktor at kwentista. Gusto niyo ba siyang makilala? Ito ang kaibigan kong si Kuya Boji. Magandang araw, Kuya Boji!
Magandang araw, Teacher Gerry.
Ayan, kumusta naman po kayo, Kuya Boji?
Presko, kaya ako'y maalwan ng pakiramdam. Kumusta ka rin?
Mabuti naman po. Nako, excited na po kami ngayong marinig ang inyong kwento. Ano po ba ang ikukwento niyo sa amin?
Hinanda kong kwento ngayon ay pinamagatang Ang Aklat ni Nat. Ito ay isinulat ni Marites R. Santiago at iginuhit ni Janet M. Abese. Ada! Tanghali na! Papasok na! Sigaw ni Aling Aini. <laughs> Opo, Inay! Ala, lagot! Ang gamit ko! Hindi ko pa naililigpit! Wika ni Ada na nagmamadali. Sa dami ng kanyang sinulat, ginupit at ginuhit kagabi, nakalimutan niyang magligpit ng kanyang mga gamit. O mga bata, ilabas ang aklat at buksan sa pahina 10. Wika ni Binibining Cruz sa mga mag-aaral. Natulala si Ada. Lagot, naiwan niya ang mga aklat sa bahay. Buti na lang, katabi niya si Nat. Si Nat, araw-araw dala ang aklat. Maayos na napabalatan ng mga ito. Walang tiklop na pahina, walang sulat ni isa. Minsan, "Ada, halika, magbasa tayo," wika ni Nat. Isang araw, lumiban sa klase si Nat. Tulad ng dati, iniwan ni Ada ang kanyang mga aklat. "Ada, bakit hindi mo nasagutan ang gawaing pang-upuan?" Tanong ng guro. Tinawag ng guro si Ada.
<clears throat> Naiwanan ko po ang aking aklat sa bahay at wala din po si Nat. Natatakot ngunit matapat na wika ni Ada. Ada, bukas dalahin mo ang iyong mga aklat at huwag iiwanan sa bahay, ha? Sabi ng guro. Sumunod na araw, nalaman ni Ada na nagkasakit si Nat. Nagpunta si Aling Nena upang ipaliwanag ang kalagayan nito sa guro. Buksan ang aklat sa pahina 14 at tayo ay babasa ng maikling tula. Ada, maaari mo bang basahin ang unang taludtod ng tula? Nakangiting wika ng guro. Wala po akong dalang aklat. Umiwas ng tingin tugon nito sa guro. Nabahala ang guro sa sagot ni Ada. Matapos ang klase, kinausap muli ng guro si Ada. O bakit mo ulit naiwan ang iyong mga aklat? Pangalawang beses na ito, Ada, usisa ng guro. Iniiwanan ko po talaga kasi po ito ay mabibigat, malalaki, at marami. Tapat na wika ni Ada na maluha-luha pa. Dagli ang nag-isip ang guro. Ang mga aklat ay mabibigat, marami, at malalaki. Sinuri ng guro ang mga aklat. Araw-araw, inihahatid si Nat ng kanyang ama sa pagpasok sa paaralan, bitbit ang mga aklat nito sa isa pang bag. Minsan, nakita ni Ada na magkausap ang guro at ang ama ni Nat. Naku, kumusta na kaya si Nat? Ano kaya ang sakit nito at hindi na halos pumapasok? Nag-aalalang iniisip ni Ada. Kinabukasan, may mga plywood at kahoy na makikita sa labas ng silid paaralan. Naroroon din ang ama at ina ni Nat. Ano kaya ang mayroon? Tanong ni Ada sa sarili. Pero higit sa tuwa, natanaw ni Ada ang estante sa sulok ng silid-aralan, dalawang estante na kulay lila ang isa at asul naman yung isa. Ang mga yan ay handog ng inyong mga magulang, wika ni Binibining Cruz. Napagkasunduan nila na mag-ambagan para sa estante na paglalagyan ninyo ng aklat para hindi na ninyo dadalhin ang mga ito.
Yan ay dahil sa iyong katapatan, Ada. Sinabi mo ang hirap ng pagdadala ng aklat sa paaralan araw-araw. Yan din ang dahilan bakit nagkakasakit ang iba mong kamag-aral. Mula sa araw na ito, ang aklat na iuwi ay mga gawaing bahay lamang at mga aklat na inyong babasahin. Ang iba ay iiwan na sa istante, pero malaya ninyong makukuha upang basahin. Masayang nakangiti ang guro, si Nat at si Ada. Agad na tumayo si Ada, inilabas ang aklat at dali-daling inilagay sa estante. Wakas! Diyan nagwawakas ang kwentong pinamagatan ang aklat ni Nat. Salamat po.
Nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Magpaalam na tayo kay Kuya Boji. Paalam, Kuya Boji!
Paalam, Teacher Jerry. Paalam, mga bata. Salamat sa inyong pakikinig sa kwento. Laging magbasa, laging mag-aral. Bye-bye.
Tayo ay magpaalam na, tayo ay magkikita pa. Sa muli nating pagsasama, tayo'y matututong magkasama. Tayo ay magpaalam na, tayo ay magkikita pa. Sa muli nating pagsasama, tayo'y matututong magkasama. Tayo ay magpaalam na, tayo ay magkikita pa. Sa muli nating pagsasama, tayo'y matututong magkasama.
Magpapaalam muna ako sa inyo ngayong araw, mga bata. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin. Magkita-kita tayo ulit sa susunod nating episode dito sa DepEd TV. Paalam!